Hello, hello. Welcome to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energies, Virgo? Virgo. So, maraming maraming salamat nga po pala sa mga patuloy na sumusuporta. Maraming maraming salamat po at sa mga nagla-like at nagko-comment. Maraming maraming salamat po. So, titingnan natin kung ano ang energy ng mga Virgo. So, general reading ito, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano ang akma para sa inyo. Ang ibang hindi ay ipaubaya po natin sa iba. So, simulan na natin kung ano-ano ang mga mensahe para sa inyo, mga Virgo. So, dito na Virgo, meron kang October, November, December protection. So, means, kailangan mong proteksyonan yung mga bagay na meron ka, yung pera mo, yung mga kaalaman mo, yung sarili mo, no? At ang iyong energy, protectionan mo, Virgo. And then, pagdating ng November, meron kang wisdom. So, ibig sabihin, yung ito nga mga kaalaman mo at itong mga na-experience mo, no? Marami ka sigurong kaalaman. Siguro matalino po kayo, Virgo. Madami kayong nalalaman. Siguro marami rin kayong experience. So, pagdating ng December, meron kang mga pangarap. Marami kang pangarap na gusto mong matupad, na gusto mong mangyari. So, Tingnan natin kung ano ang mga mensahe para sa inyo. Kasi sa itong pagdating ng December, marami kang ini-imagine na gusto mong mangyari in reality. So, tingnan natin itong protection mo, Virgo. So, dito no, Virgo. So, itong protection mo, itong mga nalalaman mo na mga bagay na meron ka, siguro wag mong ipaalam sa iba na halimbawa na meron kang ganito, meron kang ganyan, or marami ka nang naipon. So, proteksyonan mo, no? Kasi siguro magkakaroon dito ng Kumbaga, magkakaroon ka dito ng stress. So, ibig sabihin, meron kasing siguro may mga tao na may mga pinapagawa na gustong, na may gustong malaman kung ano tong mga na nangyayari, no? Na nangyayari sa'yo. Kumbaga, may ilan na tao na siguro nagkakaroon dito ng may mga humaharang or meron napapalibutan ka ng mga tao sa paligid mo na parang ayaw kang pakilusin, ayaw umikot yung kapalaran na naaayon na gusto mong makamtan. Kumbaga, nagkakaroon dito ng nahaharangan, napipigilan ka. So, kahit ganun pa man, kung meron ka mga pinagdadaanan, malakas ka eh, matapang ka kasi ikaw ang boss sa sarili mo. Kaya mong gumawa ng aksyon para hindi to mangyari sa'yo kasi marami ka na ring napagdaanan, no? Kaya pilit mo tong nilalabanan, pilit mo tong nilalabanan para hindi ka ma-stuck up sa ganyang sitwasyon. So, proteksyonan mo yung sarili mo na huwag ka masyadong ma-stress, no? Kung meron sa paligid mo na naharangan or pinipigilan ka sa mga pangarap mo. Proteksyonan mo yan at huwag ka masyadong mag-isip na kung ano-ano. At kailangan ano ka lang dito, positive thinking para hindi ka ma-stuck up sa ganyang sitwasyon. No? Virgo, so tignan naman natin pagdating ng November.
So, dito, no, Virgo, kailangan niyo pong maging matapang. Huwag po kayong papadala sa inyong emosyon na natatalo kayo, no? Kasi ang nasisense ko dito, yung mga nalalaman mo, yung itong mga na-experience mo, kailangan wise ka, no? Kailangan maging wise ka kasi sa nasisense ko, itong gusto mong maabot at makamtam ay parang nahaharangan. Parang nagkakaroon dito ng, yun nga, yung parang mga negative energy sa paligid mo, no? Kaya siguro may mga tao na, yun nga, may mga tao siguro sa paligid mo na nagkakaroon ng, ayun, nagkakaroon siguro ng konting inggit. Kaya minsan siguro, no, naiistorbo ka sa mga gagawin mo, sa mga naiisip mo, sa mga nalalaman mo. Kumbaga na, ano siya, nahihinto, no? Siguro may pumipigil, no? Itong mga pangarap mo. So, tingnan natin pagdating ng December. Kaya wag po kayo papatalo dito. Proteksyonan niyo po ang iyong energy. Dapat positive lang po. At kailangan huwag magpatalo sa mga negative thinking na naiisip nyo, no? So, tingnan natin pagdating ng December.
So, dito na Virgo, tulad nga nasabi ko kanina, dapat ano ka dito, positive thinking. So, dahil may pangarap ka, no? So, tama tong gagawin mo, i-let go mo na lang, i-release mo na lang kung ano man tong nagpapa-stress sa'yo at kung sino man yung mga tao na kung sino man yung tao na may pumipigil sa'yo na mga gusto mong maabot, i-let go mo na lang at gumawa ka na lang ng mga action na gagawin mo para dito sa financial stability mo, no? Mag-isip ka ng mga gagawin mo, no? Kasi marami ka ring darating na opportunities na darating sa'yo pagdating ng December. So, kung ano man tong nagpapabigat sa iyong kalooban, yun nga, i-let go mo na lang. Ikaw na lang ang umalis. Ikaw na lang ang umiwas. At talagang nakakapag-isip ka dito ng progress kung paano mo mapapagtagumpayan yung mga plano mo. At ayan ay makakamtan mo. Makakamtan mo tong Queen of Pentacles na to, makukuha mo ulit to. Makukuha mo to. Kasi maraming opportunity na darating sa'yo. At yan ay gagawin mo, gagawa ka talaga ng action para makamtan mo to. Itong mga desire mo. So, Virgo, yan muna sa ngayon. Thank you, thank you. Please like and subscribe. Thank you, thank you po, and God bless.